So, good morning guys. Guys, nandito tayo ngayon sa aking balkon. At gusto ko nang harvestin ang aming oregano. Ayan siya guys, oh. Wait lang. Ayan siya. Ito, ito, ito. Ayan. Ayan yung oregano ko guys. Ayan. At kasi, minamadali. Pero ito hindi to kasama ha. Kasi minamadali ko na guys. Kasi ano na siya, namumulaklak na siya. Yung ito, ang oregano, yung may bulaklak na siya. At saka ito naman ay sinasabi namin Schnittlauch, inaano namin sa salad. Gusto ko lang ipakita din sa inyo yung isa ko ring oregano na malaki-laki ang dahon. At ito naman ay maliit ang dahon. Wait lang ha, para makita nyo ha. Ayan. Maliit siya. Pero intensive yung ano niya, yung lasa niya ay talagang napaka stronger than this one. Dito sa malalaki. Ayan. Kaya gusto ko nang i-harvest ito dahil nagkaroon na siya ng bulaklak. Pakita ko ha. May bulaklak na siya at pangit pag may bulaklak na parang na-over na siya. Ayan oh. Pero maganda ang bulaklak niya, oh, di ba? Ayan. Yan ay isang oregano. Alam mo guys, ang inaano ko nito, ang gusto ko laging makuha kaagad siya para ida-dry ko siya o di kaya ilalagay ko sa freezer dahil ito ang pinakamasarap sa spaghetti. Ayan. Pag ito guys, maglagay ako nito ng oregano sa spaghetti ay napakasarap talaga ng spaghetti at samahan mo ng mayuran. At itong medyo malaki-laki ng konti, madali lang siyang harvestin, ay ito yung mas mahirap. Kung saan yung maliit, yun ang mahirap at masarap. Pero ito ang pinakamasarap. Ito yung mas gusto ko, itong maliliit na to. Pero mahirap nga lang himay-himayin at ilagay, i-dry or ilagay sa freezer. Mahirap to himay-himayin kasi maliliit nga siya. O, di ba? Kung saan pang maliit, yun ang mahirap at yun ang masarap. O, di ba? Yun lang guys ang inaano ko kasi gusto ko kaagad makuha ang aking oregano dahil namumulaklak na siya at saka napakasarap talaga. Paulit-ulitin ko. At kasama na yan ang mayuran. Wala akong mayuran ngayon kundi oregano muna dahil yun talaga ang pinaka-intensive kong gusto sa spaghetti. O, diba? Kaya kukunin ko na guys at samahan nyo na ako sa pag-harvest. Pero ito hindi to ha. Ito ay isa ibang ano, Schnittlauch to guys. Ito yung parang sibuyas dahon siya. Ayan oh.
Ayan. Kukunin ko na rin yan. Kasi pag may mga bulaklak na siya, maganda sana yung bulaklak. Pero kasi pag may mga bulaklak na siya ay hindi na maganda sa salad kasi matigas na siya. It means overripe na siya pag may bulaklak. Pero ang ganda ng bulaklak ko guys ha. At ito naman ang aking strawberry. O yan o. Ang aking strawberry ay may bunga na rin. Pakita ko ha. Ayan. O, diba may mga bunga na siya. O. So, continue na tayo guys sa aking pag-harvest ngayon. Otherwise ay hindi natin matapos to dahil mag-lunch time na naman. Ayan siya oh. Ayan. Ayan siya. Lilinisin ko pa to guys. Marami pa tong trabaho. At saka maganda sana yung bulaklak. Eh, kailangan ko ring kunin siya kasi dyan na ako makakapag-harvest ng meron na siyang dahon. Diba? Para tumubo siya uli at may ma-harvest ako. Para sa aking the whole winter, the whole anytime na gagawa ako ng spaghetti. Sa spaghetti ko lang ito nilalagay guys. Pero siya nga pala guys, may sasabihin ako sa inyo. Diyan sa atin na hindi ito oregano. It's another size of oregano, type of oregano. Meron dyan sa atin guys, yung malaking oregano. Ang sarap-sarap niyan dahil nilalagay sa masarap sa ubo. Nilalagyan siya ng kalamansi at luya at yun ang pinaka the best sa ubo. Doon lang ako nakatikim nung umuwi ako sa atin na ang oregano, yung ibang klaseng oregano, yung para sa ubo. Ang sarap nun guys. Natikman ko talaga na ano ko yun sa yung isang teacher na meron doon sa kanilang school, kumuha siya doon at pinatikman talaga sa akin guys kung gaano kasarap yung oregano na may kalamansi at luya at may honey. O ayan o, naputol na rin siya o, di ba? Ang sarap-sarap ng oregano na yon. Ang sarap. At saka ano, tawag nito, napaka-healthy at madali mo lang inumin. Pero nga lang, medyo ano, i-ano mo siya, parang i-grind mo siya. Kukunin mo yung katas. Yun ang masarap doon. Eh, katas naman talaga ang kinukuha sa oregano eh. Ayun. Ayan siya, oh. Ah, di ba marami ako. Kukunin ko yan.
At ito nga pala, hayaan ko lang muna na mamulaklak siya dyan kasi maganda ang bulaklak niya. Actually, dapat puputulin na to. Ito, puputulin. Pero maganda siya eh. Maganda siya. Hayaan ko lang muna. At hayaan ko lang muna dyan. Yung iba naman, magkaroon naman siya ng iba eh. Ayan. Kaya, gustong gusto ko ito dahil kung saan pang maliit, yun pang mas masarap at malinamnam. O, diba? Ang oregano, guys, ay napaka healthy. Hinahanap ko yung oregano na tulad sa atin, yung malalaki ang dahon. Wala akong makita dito eh. Ito lang oh. Ito lang at madali lang tanggalin, harvestin kasi nasa paso lang siya. Ay, yung ito kasi nilagay ko talaga dito sa aming, kasi bumabalik pa siya eh. Pagkatapos ng winter, ayan siya oh. Kaya kukunin ko na para magkaroon na naman siya ng uli, mag-grow siya uli, para may makuha uli ako. Diba? Ganun ang ginagawa ko guys, nagsisave ako ng kung anong makukuha ko sa summertime, yun ang ginagamit ko sa winter time. Ayan. Ganon guys, ang aking buhay dito. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, pag summer dito ay talagang inaano namin yan. Pinapaspasan namin ng tanim kasi nga, syempre 3 months lang kami magkakaroon ng ganyan. Tapos wala na uli. Antay na naman sa next summer kasi ang winter namin eh wala talagang tutubo. Walang, meron ding tanim para pang winter time. Pero itong mga ito na to ay pang summer lang talaga to. Pero bumabalik siya. Bumabalik ito tulad nito. Nababad siya ng winter time. At ayan, aanuhin ko na. Kukunin ko na. Oh, may natira siya na bulaklak. Sayang kasi yung bulaklak. Gustong gusto ko kasi yung bulaklak. Maganda naman siya. Diba? Parang nadiligan ko na to kanina. Bakit parang hindi, parang tuyo na tuyo. Bigyan ko nga ng tubig to. Bigyan ko siya ng tubig. Ayan o. Saka ko na lang tanggalin itong mga ito na to. Kung hindi na siya masyadong, kasi sayang, maganda din naman ang bulaklak. At ang mga bees ay nandyan. Kinukuha nila ng nectar.
So, ito na guys ang sunod kong haharvestin, o, diba? Ito na ang susunod ko. Pero i-separate ko siya dito kasi tulad ng sinabi ko, mas more quality siya. Kung saan pa yung maliit, saan pa yung more quality, o, di ba? So, see you later guys. And bye-bye. Thank you for watching sa aking halaman. Bye.